Guys, ito, napaka-useful nito. Dalawa brand na shades natin na polarized. Napakamura lang nito, napaka-useful. Tingnan nyo, pag nagda-drive kayo, minsan, pag may ano kayo, tingnan nyo, no, yung nagre-reflect sa windshield nyo. Pero pag ginamit nyo tong dalawa shades na to, tingnan nyo yung effect. Parang nagiging invisible na, oh. So pag nagda-drive tayo, tingnan nyo yung difference pag suot nyo yung shades na to. Tingnan nyo yung windshield nyo, nagre-reflect sa araw. Pero pag sinuot nyo siya, tingnan nyo kung gaano kalinaw yung difference. Kita nyo guys, yung difference ng may suot nyo siya, tsaka hindi. Tingnan nyo yung card, halos nawala na. So yung reflection nawawala. So napaka-useful nito. Diyan lang sa yellow basket guys, oh. Yan guys. Napaka-useful nito pag mga nagda-drive tayo. Sa safety din natin guys, oh. Yan. Kitang-kita naman guys. So order na guys. Baka simple lang. Kitang-kita naman natin yung difference.